Hashtag may nagbabalik dahil muling mapapanood ang Optimum Star. Walang iba kundi ang aktres na si Claudine Barretto sa Kapuso. Bibida kasi ito sa isang primetime series na pinamagatang Lovers and Liars. Para sa mundo ng entertainment, narito si Chris Rivera.
Dumako naman tayo sa mundo ng entertainment. Para sa Balitang Showbiz, excited at talaga namang pinag-usapan kaagad ang pagbabalik ng isa sa mga mahuhusay at veteranang aktres na si Miss Claudine Barretto sa telebisyon.
Sa today's talk portion ng Fast Talk with Boy Abunda, inihayag ng King of Talk na may pamagat na Lovers and Liars ang upcoming TV series ni Claudine. Nabanggit din ni Tito Boy na ang upcoming series ni Claudine ay papalit sa palabas na Unbreak My Heart nina Jodi Santa Maria, Gabbi Garcia at Joshua Garcia. Ngunit wala pang paglilinaw kung kailan ito ipapalabas at kung sino ang makakasama sa nasabing palabas. Matatandaan nga na ang huling paglabas ni Claudine Barretto sa GMA noong 2011 pa at ang huling proyekto niya ay ang palabas na Iglot.
At yan ang mga balitang entertainment. Ako si Christy Rivera.